Tol, kung may pinakamabagsik na kriminal sa Brazil na si Pedro Rodrigues Filho na kung saan sinasabing pumatay ng daang katao na itinuturing niyang masasama gaya ng mga drug dealer, rapists at murderers, sa Pilipinas ay mayroon tayong alyas Pogi ng Nueva Ecija, isang berdugo vigilante sa sarili niyang paraan na sumikat sa kanyang mapaghiganting misyon laban sa mga kriminal at mga abusadong individual na nagsisikap na makamit ang kanyang komplikadong konsepto at bersyon ng hustisya at kaayusan.
Anak ka ng tete.
Henry Santos Cruz, na mas kilala bilang alyas Pogi at tinaguriang birador ng Nueva Ecija, ay nagmula sa isang pamilya na tubong Pampanga. Ang kanyang ama, isa dating vice mayor sa isa sa mga bayan ng Pampanga, ay lumipat kasama ang pamilya sa San Mariano, Santa Rosa sa Nueva Ecija. Dito lumaki at nagkaisip si Henry kasama ang kanyang mga kapatid na sina Gani, Chito at Genaro Nerdi, na isa ring magaling na nobelista. Noong dekada sesenta hanggang setenta, panahon kung saan laganap ang kaguluhan sa Santa Rosa, Nueva Ecija, pinalaki ng kanilang magulang si Henry at ang kanyang mga kapatid na may takot sa Diyos. Si Henry sa kanyang kabataan ay naglingkod bilang sakristan sa isang simbahan. Isang araw, maski mga simbahan sa kanilang lugar ay hindi pinalampas ng mga kriminal. Kaya naging saksi ang batang Henry sa brutal na pagpatay sa kanilang pari, isang pangyayaring nagdulot sa kanya ng matinding takot at trauma. Ito rin ang nagudyok sa kanya upang magkaroon ng matinding galit laban sa kasamaan. Nang lumaki-laki na si Henry bandang nineteen eighties, umalis siya sa kanilang bayan at lumuwas sa Maynila upang doon makipagsapalaran. Doon sa Maynila, naipamalas ni Henry ang kanyang iba't ibang talento. Pinasok niya ang industriya ng pag-aartista at naging stuntman pa. Nakatrabaho niya ang malalaking pangalan sa industriya noong dekada setenta tulad ni Dante Varona, Rez Cortez at Bong Revilla. Si Henry ay hindi lamang isang aktor o stuntman, kundi isa ring nobelista, producer at direktor ng pelikula. Siya na rin mismo ang gumagawa ng kanyang mga kwento at nagpo-produce ng kanyang mga pelikula. Bilang isang nobelista, marami sa kanyang mga obra ang naging pelikula na kadalasang tampok si Dante Varona. Ang pinakasikat niyang nobela na ginawang pelikula ay ang Birador. Naging comics writer din si Henry at sa panahong iyon, ang comics ay isa sa mga pangunahing libangan sa Pilipinas dahil wala pa namang gaanong T V noon. Marami sa kanyang mga kwento ay nalathala sa Filipino Superheroes Pocket Comics noong nineteen eighty-six, kabilang ang Vigilante, Bigo Pa Rin Ako, Robbery, Si Akong Barako, Sintibay ng Puno, Silang Mga Hudas, Minsan May Isang Matapang, Santupok na Lupa, Si Hepe at Titis. Ang ilan pa sa kanyang mga nobela tulad ng Patron, Birador, Agila sa Gubat at iba pa ay isinalin din sa radyo at telebisyon kung saan ang mga ito ay karaniwang may temang aksyon na hango sa kanyang buhay at karanasan. Siya rin ay naging bahagi ng unang henerasyon ng mga tinatawag na Dimensional Heroes, kung saan ang karakter ni Alyas Pogi ay naisama sa iba pang bayani sa isang nobela na kanyang mismong isinulat.
Sa larangang ito, nakilala niya ang mga batikang comic artists na sina Abraham De Ocampo, Mar Santana, Carl Comendador, D G Salonga, Carlo J. Caparas, Mars Ravelo at marami pang iba. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa sining at literatura, patuloy pa rin siyang hinahabol ng realidad ng mundo at minumulto ng kanyang nakaraan. Ang kanyang matinding poot sa mga masasamang tao ay hindi nawala at ito ang nagtulak sa kanya upang umuwi at maging isang pulis sa kanilang lugar. Bilang patrolman Henry S. Cruz sa Cabanatuan, Nueva Ecija, naisip niyang sa pamamagitan ng pagiging pulis, magiging tagapagtanggol siya ng mga inaapi at makakapaghiganti rin siya sa mga masasamang loob. Ngunit tila lumabis ang kanyang galit at poot sa mga kriminal. Sa kanyang pananaw, ang tanging paraan upang sugpuin ang kasamaan ay sa pamamagitan ng mas matinding paraan kaysa sa ginagawa ng mga kriminal, kaya iniligay niya na ang batas sa kanyang mga kamay. At dito na nga tatatak ang alyas na Pogi, ang birador ng Nueva Ecija. Dito na siya makikilala bilang isang berdugo na brutal sa pagpatay sa mga kriminal. Walang pinipili si Pogi, basta gumawa ng masama, todas, na mas matindi pa sa mata sa mata at ngipin sa ngipin. Kabilang sa kanyang mga tinotodas ay ang mga mamamatay tao, magnanakaw, nanloloob sa mga kabahayan at manlalaspag o rapist. Kilala siya sa kanyang hindi makataong pamamaraan ng pagpatay gamit ang kanyang maalamat na katana, gaya ng pagpugot ng ulo at pagpira-piraso sa katawan ng mga biktima. Ikinakalat at ibinabalandra niya ang mga pira-pirasong katawan sa kanilang lugar bilang babala sa mga nagnanais gumawa ng masama. Kahit simpleng pangboboso ay hindi niya rin pinapalampas. Pinaparusahan niya ito sa pamamagitan ng paglalakad sa publiko ng hubot-hubad. Isang araw, naganap ang isang insidente ng karahasan na nagpakita ng kabayanihan ni alyas Pogi. May apat na kalalakihan ang nang hold up ng isang bus na patungo sa isang probinsya. Habang ang driver ng bus ay tinututukan ng baril at inuutusang huwag huminto sa pagmamaneho, may isang pulis na nakasakay sa loob ng bus. Ang pulis na ito na nakasibilyang damit ay naging target ng isa sa mga hold-upper at walang awang pinatay. Sa kasagsagan ng pangyayari, nang madaanan ng bus ang isang checkpoint, pinilit ng mga hold-upper ang driver na huwag huminto. Isang military owner type jeep ang nagtangkang humabol sa bus, ngunit niratrat ito ng mga kriminal. Ilang sandali pa, si alyas Pogi na nagmamaneho ng kanyang military jeep ay humarang sa daan. Nayabangan naman sa kanya ang mga kriminal kaya't binabaan nila ito. Sa pagbaba pa lamang ng isa ay inunahan na ito ni Pogi. Sinunod niyang binulaga ang tatlo pang kriminal at wala siyang itinira na buhay. Nagawa ni Pogi na patahimikin ang kanilang bayan mula sa mga masasamang loob. Naging kilala siya, minahal at kinatakutan sa San Mariano, Nueva Ecija bilang isang bayaning tagapagtanggol sa mata ng iba at isang kinatatakutang berdugo sa mata ng mga kriminal. Ilan sa mga malalapit sa kanya ay nagsisilbing mga mata o impormante niya laban sa mga taong may lihim na kalokohan at mga taong may masamang hangarin sa kanilang lugar. Pero sa kabila nito, may sabi-sabing iniwan siya ng kanyang asawa. Ang dahilan di umano ay ang hindi na makayanan ng kanyang asawa ang brutal na pamamaraan ni Pogi sa pagpatay sa mga kriminal, lalo na sa paggamit ng katana sa pagkatay at pagpira-piraso ng mga katawan. Pero sa isang edisyon ng comics na pinamagatang Anak ng Teteng na isinulat ng kanyang kapatid na si Genaro Nerdy Cruz, ibinahagi ang isang alternatibong bersyon ng buhay ni Henry Pogi Cruz na naiiba sa karaniwang kwento tungkol sa pag-iwan sa kanya ng kanyang asawa. Ayon sa comics, si Pogi ay nakahuli ng isang grupo ng masasamang tao na sa huli ay nakalaya dahil sa kanilang pera at impluwensya. Bilang ganti, ipinag-utos ng pinakapinuno ng grupong ito ang pagpatay kay Pogi. Samantala, ang asawa ni Pogi ay nagsilang ng kanilang anak na si Paris. Sa kasamaang palad, ang kanilang bahay ay niratrat ng mga kaaway ni Pogi sa pag-aakalang naroon siya. Sa trahedyang ito, ang asawa ni Pogi at ang kumadrona ay kapwa binawian ng buhay, ngunit milagrosong nakaligtas ang bagong silang na si Paris. Nang umuwi si Pogi at matagpuan ang kanyang asawa na nababalot ng dugo, siya ay labis na nagluksa. Ang pagkamatay ng kanyang asawa ay labis na nakapagpabagsak sa kanya. Napasandal si Pogi sa alak at nagsimula na siyang pagsigasigawan ng kanyang bagong silang na anak kapag ito'y umiiyak. Sa gitna ng kanyang matinding emosyon at pagluluksa, lumabas siya ng bahay sa ilalim ng malakas na ulan. Hinahamon ng Diyos na bumaba at harapin siya, gaya ng inilalarawan sa comics. Sa yugtong ito ng kanyang buhay, tila nawala si Pogi sa katinuan. Ang sakit ng kanyang loob ay nagdulot ng pagkalabo ng kanyang isip at sa pagkalunod sa espiritu ng alak, nalihis ang kanyang utak sa tamang katwiran. Ngayon, dahil dumarami ang kanyang nakakabangga at nakakaaway, kabilang ang mga politiko at iba pang makapangyarihang tao sa kanilang lugar, nagpaplano ang mga ito na mabura na sa mundong ibabaw si alyas Pogi. Taong nineteen eighty-nine, habang si Pogi ay nasa tabi ng highway at naghihintay ng bus papuntang Maynila, siya ay biglang inambush at niratrat ng kanyang mga kaaway. Sa ganitong trahedya, nagwakas ang buhay ni Patrolman Henry S. Cruz o alyas Pogi at naulila niya ang kanyang dalawang anak na sina Paris at Zeus. Ilang buwan lamang matapos ang kanyang kamatayan, isinapelikula ang kanyang buhay kung saan ginampanan ni Bong Revilla ang kanyang karakter. Ang kanyang kapatid na si Genaro Nerdy Cruz, na isa ring mahusay na manunulat, ang naglahad ng kanyang kasaysayan at nagpatuloy sa pagsulat ng mga nobela ni Pogi na hindi natapos. Ang nobelang pinamagatang Anak ng Teteng ay nilikha upang patuloy na alalahanin ang kabayanihan ni alyas Pogi. Nagkaroon pa ng trilogy ang pelikula, ngunit ang unang pelikula ang itinuturing na pinakamalapit sa katotohanan, habang ang mga sumunod ay may idinagdag na mga elemento para sa ikagaganda ng pelikula. Alam nyo tol, batay sa mga detalye ng mga nobela ni Henry Cruz, partikular ang mga ginampanan niyang karakter at ang mga tema ng kanyang mga kwento, maaaring sabihin na may malakas na impluwensya ang kanyang personal na karanasan at mga pananaw sa kanyang pagsusulat. Ang paulit-ulit na tema ng vigilante justice at ang matinding pagtuon sa paglaban sa masasamang tao sa kanyang mga nobela ay maaaring sumasalamin sa kanyang mga imahinasyon o sa kagustuhan niya maging isang vigilante sa totoong buhay.
Sa maraming kaso kasi tol, ang mga manunulat ay kumukuha ng inspirasyon mula sa kanilang sariling mga karanasan, pananaw at emosyon sa paglikha ng kanilang mga akda. Para kay Henry Cruz, ang pagiging isang karakter na lumalaban sa kasamaan at nagpapatupad ng hustisya sa kanyang sariling paraan ay maaaring naging paraan niya upang ipahayag ang kanyang personal na damdamin at mga pananaw tungkol sa hustisya at moralidad. Ang paglikha ng mga karakter na vigilante sa kanyang mga nobela ay maaaring isang paraan para kay Cruz na galugarin at ipahayag ang kanyang mga ideya tungkol sa tama at mali, hustisya at pagganti. Gayunpaman, mahalaga rin tandaan na ang mga nobela at fiksyon ay kadalasang naglalaman ng mga pinalaking elemento at dramatikong paglalarawan na hindi kinakailangang sumalamin sa tunay na intensyon o hangarin ng may akda sa totoong buhay. Sa inyong palagay tol, saan nagtatapos ang hustisya at nagsisimula ang paghihiganti? Naniniwala ba kayo na ang mga aksyon ni alyas Pogi ay hustisya o paghihiganti? Paano naimpluwensyahan ng personal na karanasan ng isang tao ang kanilang sining o pagsusulat? Ano ang inyong pananaw sa konsepto ng vigilante justice? Ito ba ay kailanman makatarungan o palaging isang porma ng paglabag sa batas? Paano nakakaapekto ang trauma gaya ng naranasan ni Henry noong bata pa siya sa paghubog ng pagkatao at desisyon ng isang individual? At paano naiiba ang pagtingin natin sa mga bayani at kontrabida sa fiksyon kumpara sa totoong buhay? Sa palagay ninyo, bakit kaya maraming tao ang naaakit sa mga karakter tulad ni alyas Pogi? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.